Hello mga katita kong nanay, welcome back to my YouTube channel. It's me, Titay's Vlog. For today's video, ayusin ko po yung harapan ng aking bahay, yung aking mga halaman, pinalitan ko at ano, para gumanda yung harapan. At syempre, kailangan natin taniman ng iba't ibang klaseng halaman para wag nang kaskasin ng manok. At ito po ay aking lalagyan din ng bakod para tuluyang ma-rehabilitate yung mga tanim kong halaman dyan na wag masira. Kasi nasisira po siya dahil sa dami ng alaga naming mga manok ngayon. At eto nga po mga katita kong nanay, nakita nyo po nakatuloy ko, katulong ko ang aking asawa dyan sa paghakot ng mga materyales. Naghanap din po siya ng mga paglalagyan ng mga bagong orchids para maging matibay at siya rin po yung naghakot ng materyales para gawing pambakod po. At eto nga po, nilagayin ko na ng orchids yung mga driftwood na nakuha ng aking asawa. Yan pong driftwood na yan is nakuha lang po yan sa ilog. Matagal po na siyang nakababad sa tubig kaya alam ko siguradong matibay na yan kasi nababad na siya sa tubig. Kung nakikita nyo, hawak ko yung isa sa orchids na aking ilalagay dyan. At syempre, nakaagapay din yung aking mga anak dyan na siyang nagluto.
At nakita niyo si Kuya Rene. Ayun, tuwan-tuwa din siya na nakita niya akong gumagawa dyan. Siyempre may kasamang kwentuhan at sa paghahanap ng mga halaman. Yan, yung mga halaman po na yan dyan is mga nakatanim lang po yun. At si yan, si Dana May, nagluluto siya. Siya yung nakatokang magluto para sa aming pananghalian. Dahil ako ay busy sa pagkutkot ng mga halaman ko. At yan, syempre lagyan natin ng bunot yung aking orchids dyan. Isa sa sekreto para maging mataba yung orchids. Yan, ayan nga. At si Dana May, ang aking anak na natuwa sa ating nagawa dahil nakita niya maganda yung aming halaman. Ayan, napasayaw siya sa sobrang tuwa. <laughs> Ayan, pampagood vibes lang po yan mga katita kong nanay. At yan, dumating po yung oras ng pananghalian. Kami po ay nagsalo-salo dyan na kumain dahil gutom na. Ayan, after makapananghalian po, nagpahinga lang ng konti at sinimula na po ng aking asawa ang pagbakod dyan sa mga bagong tanim kong mga bulaklak. Para katulad nga po ng sinabi ko, para hindi siya masira dahil sa mga alaga naming hayop.
At yan nga po mga katita kong nanay, tapos na yung ating pagtatanim, pagtatanim natin dyan at yan ang resulta.